Tips kung paano ang magbukas nito, hyundaistarex na 2020 model na lakan. So kanina pa sila. So paano ang gagawin yan? Ganyan lang. Tapos meron tayong yung alambre na mahaba, yung bakal. Kasi medyo madilim, sikutin lang natin yung lock niyan. So ito, nilagyan natin ng basahan para hindi magasgas. So ganun, pag mangyari sa inyo yan, so yan, pwede kayo mag-DIY mga kababayan. Lalo pag umaandar yung sakyan, naiwan yung susi. So ganyan lang. Tingnan nyo mabuti para may idea kayo. So kailangan may flashlight. <laughs> Masyadong madilim, tinted masyado. Kaya may flashlight para makita yung ano, yung lock. Yun ang susundutin natin mga kababayan, ha. So yan, yung may mga ganitong issue, pag mangyari sa inyo yan, so ito ang gagawin. Right? So yan, meron tayong pang ano yung para umangat siya. Pero pag wala, pwede yung ano yung dalawang screw, flat screw, tapos basahan para hindi magasgas. Okay, tingnan nyo mabuti mga kababayan. Huwag kayong kukura para may idea kayo. Kanina pa to? Kanina pa?
Isang oras.
Sa oras, okay. So yan guys. So ang ginagawa dyan, yan, sinusundot natin yung lock para mabuksan yan.
Sige. Tata. Sige, hila.
Okay?
Okay. Yan, yan.
So yan. Sinusundot na yung lock. Mamaya ipapakita dahil masyadong madilim, hindi rin natin makikita.
Taas.
So yan guys.
Yan, hila.
So isang oras na to na hindi nila mabuksan yan. Ha? Kinontak tayo. Okay. Sige. Oh, okay. Alright.
Good job.
Okay, so ganun lang mga kababayan. So ang ginawa namin dito mga kababayan, so ito lang oh. Ito oh. Ano mga, no, ito to. Para may idea sa boss. Yan. Ito to. Ito lang yung sinundot. Di ba nakalock yan, di ba? Yan. Sinundot lang natin to. Pag sundot mo, okay na. Okay, so yun ang tips natin mga kababayan. Pag mangyari sa inyo yan, yan, ganun lang gagawin para may idea kayo. Okay, boss?
Thank you, thank you, thank you.
Okay, ayos. So isang oras na pala kayo dito.
Isang oras na kami dito.
<laughs>
Hindi namin mabuksan, ginawa namin yun.
Oh, so ngayon alam niyo na. Pag ano, ganun na lang. Ganun lang gagawin.
Ganun lang pala.
Oo, ganun.
Kailangan tatlong tao.
Oo, ha?
Pwede bang iwan nyo na yung gamit sa amin?
<laughs> Hindi, ano yan, marami pang tutulungan yan. Marami nang natulungan yan. So, kailangan natin yan. Okay? O, ganun na. Okay, thanks for watching mga kababayan. Okay? Bye.
Yung narinig kasi, 178.
Ah? Oo, 178.
Sir, pwede ano?
Okay.
Ano lang natin para sa report.
Okay, sige. Okay guys, thanks for watching po.